Hello mga boss, meron pala akong board dito na pang 24. Naka-standby lang kasi mahina yung ilaw, malabo yung ilaw, hindi mas malakas. Ayan, ipa-power ko, ayaw mag-on. So ang gagawin natin is papainitin natin yung capacitor sa oscillation ng power supply. Ayan, painitin natin yan. Pagka uminit na, tapos lumalakas na yung ilaw ng indicator LED. Ayan, titignan natin, hintayin. Ayan, no, lumakas na siya. Tapos, pwede na natin i-power. Ayan, ipa-power na natin. Oh, so ayan. Ayan, nag-on na siya. Oh. Ganun lang po mga boss. Pagka magre-repair kayo ng ganyan, hindi pa sira ang MCU niyan at saka memory. Madalas yun ang nasisira. Marami na akong na-encounter na ganyan, puro yan ang pinapalitan ko, yung capacitor na yan. Ganyan, mga ganyan board, 22, 24, basta ganyan board, ganyan ang mga issue, basta mahina yung ilaw ng indicator light. So, sana po nakatulong ako sa inyo. Kapag hindi po kayo nakasubscribe, pakisubscribe na rin nyo pa ako. Maraming salamat.